Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nakapag-bounce back ulit nga na po ngayong araw ang Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang kalalabas pa lang na balita na meron na nga na pong babalik sa lineup ngayon ng Los Angeles Lakers. Isang araw lamang nga po mga katrops mula nang matalo ang Cleveland Cavaliers kontra sa Boston Celtics, ay agad rin naman nga po silang nakapag-bounce back sa pangalawang game ng kanilang back-to-back kontra sa New Orleans Pelicans sa score na 128-100. Kaya dahil nga po dyan ay balik nga po agad sila sa winning column at umangat na rin naman nga po sa 16 wins at 1 loss ang kanilang record bilang top 1 pa rin sa standings hindi lang sa Eastern Conference kundi pati na rin sa buong NBA. Pero hindi rin naman nga po nila yan magagawa kundi dahil sa career night ng kanilang player na si Ty Jerome na nakapagtala dito ng 29 points at 3 rebounds sa kanyang 10 out of 19 shooting sa field goal bilang isang starter, kung saan pansamantala muna nga po niya ditong pinalitan si Darius Garland na nagtamo nga po ng injury matapos hindi maging maganda ang kanyang pagbagsak sa kanilang last game laban sa Boston Celtics. Kaya wala nga pong choice si Ty Jerome kundi mag-step up sa kanilang laban. Bukod nga po mga katrops kay Ty Jerome, ay nakapagtala rin naman nga po dito si Jaylon Tyson ng 16 points, 11 rebounds at 7 assists at si Jarrett Allen ng 16 points at 11 rebounds laban sa New Orleans Pelicans. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa kalalabas pa lang na balita na meron na nga na pong babalik sa lineup ngayon ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na maipanalo ng Lakers ang kanilang game nung nakarang araw laban sa Utah Jazz, ay mananatili nga po sila sa kanilang home court para kalabanin naman bukas ng umaga ang Orlando Magic na kakagaling pa lang sa talo ngayong araw laban sa Los Angeles Clippers. At bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo na nga po ni Coach JJ Redick na mawawala pa nga na po ng ilang linggo sa kanilang lineup si Jared Vanderbilt dahil sa iniinda nga po nitong injury sa kanyang pangangatawan. Habang bagamat rin naman nga po hindi pa rin maglalaro si Rui Hachimura at Jaxson Hayes sa kanilang game laban sa Orlando Magic, ay nakakasama na rin naman nga po silang dalawa sa kanilang ginawang practice. Ibig sabihin, inaasahan nga po na makakapaglaro na silang dalawa sa Lakers simula next week. Bukod rin nga po sa kanilang tatlo ay nasa listahan rin naman nga po ng kanilang injury report sina Christian Wood at Jalen Hood-Schifino na out rin naman kontra sa Orlando Magic. Nakalista rin naman nga po dito bilang doubtful si Bronny James at probable naman si Anthony Davis na inaasahan rin naman nga po na makakapaglaro bukas ng umaga sa kabila ng kanyang injury.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.